Good morning, love love. Likot ng love love ni MommyLa eh. Hello, good morning everyone. Kakagising lang po ni Miella. Hello. <laughs> Kasimula na naman. Yan. Kaya po ako dito natulog. Masakit yung legs ko. Wala akong kasama sa bahay. Para daw kung may maramdaman ako, nandito lang sila. Madali silang makarescue. Dapat dun siya tutulog sa mommy at daddy niya kasi ayaw ng paa ko na ginagalaw siya. Kaso hindi ko matiis si Miella na nandito lang din naman ako tapos hindi ko siya katabi. Hindi natutulog si Miella. Pag ang mommy at daddy niya ang kasama, ang tulog nila alauna na, alas 12 ng hating gabi. Pero pag sa akin po, practice namin yung dalawa na kapag nandun siya sa akin or kasama ko siya, ang tulog namin talaga is 10. Ang tulog namin. Yan. Pagka naman ayaw niyang matulog, pinapatay ko lahat ng ilaw. Kailangan tahimik na. Kailangan wala nang gumagalaw. Para kunyari tulog na lahat. So, siya din, ang gagawin niya niyan, hihiga lang yan, tapos pabali-baliktad yan sa higaan. Ingay, oh. Pero, napipilitan po siyang matulog. Ang ginagawa ko, nakalatag lang tong braso ko sa higaan. Yung position ko, nakaganyan lang yan. Nakaganyan lang yan. Hayaan ko siyang umikot-ikot. Then, mamaya-maya lang, hihiga na siya dito sa braso ko. Hindi ako gumagalaw, pero pinapanood ko siya. Kapag yung humiga na siya dito, yayakap na siyang ganon sa akin. Mamaya-maya tulog na rin po siya. Ganon ang naging practice namin. Kaso dito sa mommy at daddy niya, hindi niya magawa kasi ang daddy niya, work from home panggabi. So, kahit patayin nila yung ilaw, nakikita pa rin niya na meron pang gumagalaw. Kumbaga yung daddy niya nasa harapan ng computer, tapos maliwanag pa yung monitor. Kaya siya, hindi rin po siya natutulog agad. Saka lang siya matutulog kapag talagang sobrang antok na antok na antok na siya. Pero hanggat hindi, hindi po siya matutulog. Kaya nangyayari, hindi talaga nila masunod yung 10 p.m. na sleep ni Miella. Kagabi, nakita ko siya laro pa rin ng laro.
Patingin ang gigil. Uy, ganyan pala yung gigil ni Miella. Grabe.
What's the sound of the dog?
Ito maglalakad. Up.
Tingin.
Ito, behave. Behave.
Kumakatok.
Sigaw ng sigaw. <laughs> Mahilig kasi siya ng ganon.
Night, mahal. Good night. Sleep na. Sleep ka na. Mag-11 na. Oh? Oh, ang usapan natin dapat 9 to 10 o'clock. Tulog ka na ah. Bakit ngayon 11 na? Mag-11 na, gising ka pa.
Ba't kayo niya dito?
Oo, malaglag ka. Matuwad ka dyan.
Akyat baba. So, ang ginawa ko, dinala ko siya dito sa room niya.
Hoy, 11 na. Ang taas pa rin ng energy mo, Miella.
Para tabi kami matulog. So, ayan lang guys, na-share ko lang sa inyo ano yung naging practice namin. Kasi kung ano yung naging practice natin sa baby, yun na yung kakasanayan niya. Kaya, dapat masunod. Ayan. Bye-bye. Say bye-bye, mahal. Mahal. Say bye-bye. Say bye-bye na, dali. Tatapusin na natin yung vlog mo. Say bye-bye. Bye! Maghuhugas na po ng puwit si Mew Mew. Maya-maya, uuwi na po ako. Maiiwan na naman si Miella. Mamimiss ko na naman si Miella kahit malikot.